Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpas.
What's up mga utol, magandang umaga po. Bali ngayon po ay uh, alas kwatro po ng madaling araw ay tayo po ay mag-aabono. Ay uh, lagi po tayong abala ay wala pong time. Ang dami pong gawa mga utol. Eh. Tayo patapos na rin po dito sa bahay, din po sa kusina. Ayan, bali, kumusta po kayo lahat mga kautol?
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay na.
Ayan mga kautol, bali dala na po natin yung abono natin. Ito po galing ng Dakuya. Atin po sinundo doon. Ay pasaka na po tayo mga kautol. Ito na po yung ano eh. Ayan, ito yung papunta doon. Ito yung palinang. Ayan, ito po yung abono. Susunduin po natin yung ating bagong kaibigan mga kautol. Mga kautol, ito na po yung daan. Palinang po. Ayan, gabi pa mga kautol. four, uh, four fifty mga kautol. Ng umaga po. Ayan o. Magandang umaga po sa inyo lahat mga kautol. Kulang po sa oras mga kautol ang ating uh, walang maghapon. Yan mga kautol, ating hahakutin muna. Yan, si Mai kasama po natin. Hi King, magandang umaga. Hi King. Yun. Ah, abono po ng palay. Oh. Ah, sipag din po na yun, nakatayo. <laughs> Yan, ayan po. Hahakot muna tayo. Ay, maaga talaga pong kailangan po ay maagap. At uh, Kailangan po ay kulang po ang oras. Hahakutin muna natin paparon sa aking pong palayan. Bali ano po ay kailangan ay maagap. Karl muna po at si Ivana po ay walang bakal. Kakarlin na lang natin. Kasama po natin yung ating bagong kaibigan, Maiking. Kailangan pinakapanulo. Yan, Tita Pilipinas, saka Tito Fidel. Nagagamit ko na po yung inyong flashlight. Yan, karga na po ni Maiking. Oh. Kasi pag ng ating kaibigan yan, oh. Ah, <laughs> Magyapa ka na, Maiking.
Kasulo. Ah, sorry.
Ah, yan, kapa mo ba daan? Yan, kapa po daw niya. Kakunin ko lang, ari. Ah, mga utol, kakakunin po natin yung dalawang sako po. Yan, mga utol, lumabas na po ang araw. Oh. Ganda. Yan, tayo may panulo pa rin. Ah, pero ang ganda po ng sikat ng araw ngayon. Oh. Yan. Pangatlong hakot na po mga kautol. Yan, ah, tayo wala, wala pa tayong hilamos. Ay! Yan, ano po. Nakabalagbag na. Hanggang dun po sa dulo. Mga utol, yari na po rin kabaak ni Maiking. Yun. King. Ah, ah. Pa. Yan po pala may sa speed. Hindi speed na special child. <laughs> Talagang matuling lahat. Talaga na, Maiking.
No speed.
Low speed ay, yan po. Ah. Para pantay na pantay ano. Maiking. Ate talaga ko rin maliliit. Yan ang tuling mo din ay. Anta po yung magkaabon na mga utol.
Mga kutol, bali yari na po namin na ito. Itong kalawakan ni Maiking. Yan. Atin naman po sasaraduhan yung mga patalunan po. Yan. Ito. Dahil yan po kay ano ay pagkaabono, bigyan ko po sa Jess Silbong po. Yan ay ano po, kailangan ay nakatenga ang ang ating ah patalunan para po hindi damuhin yan. Kati po yan eh. Hindi rin patubigan. Para po pati hindi umalis ang ano po ang ang abono umanod. Pero maganda naman po ng panahon mga kutol, sa ganda ng blessing. Always blessing mga kutol. Yan. Doon na po tayo sa kabila sa alugog po. Nandun na po kami sa alugog. Ay, kay ah, tama po nang bumatoy yan. Haway, busag na busag. Oh.
Parehas na parehas.
Pares sa pares po yan ang bumato. Mm.
Happy.
Ah?
Happy.
Parehas ano buka?
Buo.
Hmm. Ha?
Hindi buo.
Meron buo.
Buong nakapatak ay. Minsan-minsan.
Sa ako na rin ayusin kapag ano na, isang linggo. Ah, maigi buo. Pinag na ang bukang liwayway ay kanina gabing gabi ano.
Ay, madilim pa yan ah.
Dilim.
Ay, maliwanag na. Baka.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kautoy.